Secret hanap buhay ng mga O F W. Mga kababayan, ito yung mga di pinagkakwentuhan na pwede nating gawing side hustle or extra income. Unang-una, tindera ng mga pampasarap, gaya ng pagbebenta ng imported Filipino products like Mang Tomas, Datu Puti, Pansit Canton, Chicharon at pati na rin ang mga Turkish Delight at chocolate sa mga kapwa O F W. Papaano po ba uuwi sa Pinas? Sasabit ng extra balikbayan box, puro pampasalubong na paninda. Ibenta sa mga Facebook group o sa mga Pinoy communities tuwing day off or Sunday. Dito pwede tayong kumita from five thousand to twenty thousand per month. Depende sa dami ng benta. Pangalawa naman po, Asia and Europe reseller ng mga luxury items gaya ng pagbili ng branded bags, relo, sneakers at makeup sa outlet stores or during sale seasons like Black Friday or Christmas sale. Then, ibibenta sa Pinas na may patong. So, papano? Ang target dito, mga O F W na uuwi via shipping through L B C or G R S. Gamit ang tax refund para mas malaki ang kita. Dito pwede tayong kumita from ten thousand to fifteen thousand per balikbayan box. Pangatlo naman po, sideline na home service, hair and beauty. Gaya ng paggupit, hair treatment, manicure, pedicure, eyelash extension at even massage services para sa mga kapwa O F W during day off. Paano gawin ito sa apartment or boarding house by appointment lang para discreet. Dito magpapa-member card ka. ten session, libre na yung pang eleven nila. Dito pwede tayong kumita from three thousand to fifteen thousand extra per month. Pang-apat naman po, Food Cravings King and Queen, Taka-Taka Meals. Gaya ng pagbebenta ng home-cooked Pinoy meals like sinigang, adobo, lechon kawali at turon para sa mga O F W na miss na miss na yung mga lutong bahay. Paano? Pre-order basis para iwas sayang ingredients. Delivery sa mga compound or boarding house tuwing Sunday. Dito pwede tayong kumita from five thousand to twenty-five thousand kada buwan. Panglima naman po, padala proxy para sa mga di marunong mag-ship. Gaya ng pagtulong magpadala ng mga gamit ng ibang nationalities like Thai, Indonesian, or Indian. Pauwi sa kanilang bansa kapag uuwi ang O F W. Paano? Bayad sa pag-extra ng baggage or shipping fee plus service fee. Dapat trusted at may written agreement. Dito, pwede tayong kumita from two thousand to ten thousand pesos per week. Pang-anim naman po, freelance digital, graphic design, editing, virtual assistant. Gaya ng pagtatrabaho online habang rest day, editing ng video, paggawa ng poster, pagsagot ng email para sa mga clients abroad o local. Paano ito? Gam- gamitin ang Upwork, Fiverr, Facebook groups para maghanap ng kliyente. Schedule sa day off para hindi madistorbo ang main work natin. Dito pwede tayong kumita from eight thousand to forty thousand extra per month. Pangpito naman po, social media manager ng mga kapwa O F W. Gaya ng pag-manage ng Facebook, Instagram, o TikTok accounts ng mga negosyanteng O F W or kahit na mga nasa Pinas. Paano ito? I-offer ang service sa mga O F W groups. Package deal, three posts per week plus stories plus engagements replies. Kita dito from three thousand to fifteen thousand per client. Pangwalo naman po, room bed space rent sa Pinas. O ito yung pasuko style. Gaya ng pagpapaupa ng room or bed space sa bahay nyo sa Pinas habang wala ka. Paano ito? Target mga estudyante o yung young professional na malapit sa school o opisina. Family member ang magmamanage, ikaw ang mag-i-invest. So dito pwede itong kumita from three thousand to fifteen thousand monthly per room. So pang siyam naman po, alternation or embroidery sideline. Gaya ng pag-aayos ng uniform, pagtatahi ng sirang damit o pag-embroider ng pangalan sa mga uniform ng nurses, cleaners at factory workers. Paano ito? Mura lang ang sewing machine. Malaki ang patong sa pagtatahi. Pwedeng gawin sa dorm, pagkatapos ng shift. Ang kita natin dito from two thousand to twelve thousand extra per month. So ito po yung panghuli, pang-sampo, ticket or visa booking assistant. Gaya ng pagtulong, mag-book ng murang flight, hotel at pag-asikaso ng visa. Application ng mga kapwa O F W o kahit ibang lahi. So paano po ba ito? May komisyon ang travel agencies pag nagdala ka ng kliyente. Dapat marunong mag-explore ng promo fares at visa requirements. Dito pwede po tayong kumita from one thousand to five thousand per booking. Ito yung mga bonus na negosyong pang O F W. Pre-order ng mga limited edition items from abroad. Example ng Japan KitKat, Korean makeup, U S, U S gadgets na hindi available sa Pinas. Personal shopper ng mga kapwa Pinay na mahilig sa branded items pero walang time mamili. Final tips para sa secret sideline, dapat allowed ng employer para iwas bawal sa contract. Start small, huwag mag-invest agad ng malaki. Dapat may trusted kapatid or asawa na magha-handle kung kailangan. Kaya mo yan kabayan, maraming O F W ang nagsisimula sa maliit na diskarte hanggang sa naging stable negosyo na, tiwala lang. So ayan po, that's it for today. Maraming salamat po. Bye-bye.